ah mayong gabi mga katabak ko ah at gin yung akong vlog o kung ano niya na lang i-share gamay ka to, mga katabak ko nalang koy ko nakita nga within drama ubri lisod mga katabako nga diha diha ta na nalinya sa kalisod pero ang importante mga katabako magmalig-on ta <coughs> sa mga pagsulay lagi hatag sa atong amahan sa kahit asan ako ang nagtawan dagag mga pagsulay ng ato agayong laktan apan pinagis pag sa tung labaw nga makagahong sa tanan ato akin ga yung kinahanglan natason kay atong amahan nga labaw nga makagahong sa tanan dili mo hatay na to problema o di na to kaya namagoy ni adto na diri nga wa na katapusan na iyang problema ako nga nga pagsulay na sa money ngon siya nga sobra na siguro ako nga nga ang Ginoo manggod, god ang amahan manggod, god dia lang niya ihatag og kanus na ano to gikinahanglan ni diba, mga katabako I I i'm crying now because I'm so feel. I'm very feel what they can feel them. Kay tungod sa mga pagsulay. Bueno mga katabako, dagang salamat yung ipo as pagsalig pagsuporta. Naot mga katabako, magpadayon ta sa atong katabako vlog sa so pagsubscribe o share yung mga katabako. Naot mga katabako, nga ang kalinaw ang kalipay maangko na itong tananog dalaygo ng Diyos. Dagang salamat kayong og mayong gabi. Pasensya sa disturbos katulogon.